Ba't sila ano eh? Kung kailan yung holiday, saka sila may trabaho. Ano yung overtime?
Sino?
Sila ano, Tio.
Ah, siguro, ano yun, malilinis.
May idea siguro ano.
Hmm.
Baka pakyaw na.
Oo.
Pakyawin natin to, ganito.
At sa kumuha ng Bangladesh, yung iba kasi kumuha ng Bangladesh para malinis na.
Oh, magkano?
Atin na to.
Di ba? Tapos libre kain. Kaya siguro,
Ah, sila Fidel pala yan nasa harapan.
oh, sige.
Oo.
Sila pala yan. Yan, iniispatan ko. Ayan, sila Fidel yan. Yung number nila Fidel, naispatan natin. Oh.
<laughs>
Talaga nga naman ay sinumpa natin. Sinusundan natin ang mga Brigada Tropa Peak Press Backer. Reinforcement. Mga reinforcement yan. Patungo sa dako pa roon.
Ah, Dako pa daw.
Wow. Dito sa kaharian ng Saudi Arabia, Dammam. Marso at 30 at 31, 1925. Hindi na pala 900 eh. Dati lagi tayong 900, ngayon 2025 na. Salamat sa Diyos at buhay pa rin tayo.
<laughs>
Nakaabot tayo sa RASTANURA. Akalain mong 6 na taon nang mula nung 2019 eh, hindi pa ako nakapag-beach ng ganito.
Oo, oh, yun pala eh.
6 years. First time ko lang magganito.
Kalain mo yun, no?
Alam mo, iba tayo mga ano, iba ang mga tropa pips.
Akalain mo yun?
<laughs>
Di ba?
2019, ang layo, no?
Tapos ayaw-ayaw ka pa sumama eh. No?
First time lang anong beach na ganito.
Maganda yung mga tropa pips na ganyan.
Hindi yung kalain mo yun? Tagal na pala.
Ayun, magdadagat din yun.
Ang haba niya ng kuryente niya. No? Haba ng kuryente na. Tower, ano yung tower? Kuryente.
Wala yan, ano din yung ano ko, oh. Manibela, oh. Pantay din, oh. <laughs> Kaya na, pati pa nakatopa na.
Pero yung paliguan doon sa RASTANURA, ano yun, legal talaga na pwedeng maligo doon.
Oo.
Ah, ganon?
Oo.
Walang bawal doon.
Wala.
Ah, open na marami talaga naliligo doon.
Open yan, open. Oo. Saka pag nakita, oh, meron din, pero mas maraming, ano, foreigner.
May mga Arabo din naliligo. Ah, foreigner.
Marami din.
Oranger?
Foreigner. Sa Asisiya, hindi ka pa nakita.
Ganito talaga ang ano eh, no?
Hindi ka pa akala ko dito ang RASTANURA.
Diretso lang. Nakalagay doon.